Magandang hapon. Uh, dito kami ngayon sa Barangay Nagustan. Naimbita kami ni Sir Jericho at ni Ma'am Rica para mag-prepare ng handa sa kanilang kasal. Ngayon ay uh, December twenty at uh, bukas ang kanilang kasal, December twenty-one, twenty twenty-three. Ang Team Kabatak ay uh, nag-umpisa ng maghiwa ng mga uh, nakatay na baboy at uh, nag-umpisa na rin maglaga para sa sweet and sour na putahe. So, si Jason na ang bahala dyan sa mga kawa. Alas tres ng madaling araw, December twenty-one, ay nag-umpisa na kaming magluto at andyan na ngayon si uh, Cardo. Naghihintay na ang uh, tatay ng uh, ikakasal. At ang inyong kabatak naman ay uh, naghiwa na rin ng mga bawang at uh, sibuyas para makapag-umpisa ng uh, magluto ng mga putahe. At ang menu natin ngayon ay uh, sweet and sour pork, bakareta, menudo, kalderitang baka, apritada, cordon bleu, beef with mushroom, at buttered chicken. Tatlong baboy at uh, isang baka lang naman ang kanilang uh, kinatay. At kasama dyan ang uh, fifty kilos na dressed chicken. Meron pa sanang fish fillet pero na-cancel na dahil walang stock. Walang mahanapan ng uh, malalaking isda dito. Alas dos pa ng hapon ang kanilang kasal kaya uh, bakbakan na mga kabata. Ang nasa dulo ay sa si Mirian at ang nasa gitna naman ay si Jason at si Bubo naman ang uh, naka-blue. Tatlong kalan pa lang ang uh, may apoy at uh, hindi pa natin naapoyan ang ibang uh, kalan dahil uh, maaga pa. Pero hindi na natin napakita yung uh, pag-apoy ng uh, ibang kalan pa. Ang pagsabay-sabay ng uh, pagluto, hindi na natin naipakita yan. Pero shout out nga pala sa mga tumulong sa paghiwa. Maraming salamat sa inyong uh, tulong at uh, siguro kung uh, wala kayo, hindi namin na uh, kayang uh, tapusin ito ng maaga. Sa mga taga-Ibajay na tumulong sa paghiwa, shout out sa inyo dyan. At syempre sa mga taga-Nagustan na pumunta at uh, tumulong, shout out din sa inyo dyan.
Eh, sibuyas ta kasi ito din. Wala naman. Tama na. Tama, tama, tama.
Ayan na yung uh, lulutuin. Ang uh, bawat uh, putahe ay uh, dalawang kawa ang uh, gamit para magkasya. So si Chef uh, Marian lang muna ang uh, nandyan at ang inyong kabatak ay uh, cameraman sa ngayon.
Galit na
Pa-picture man gani no, ngimo kamo.
Picture mo nga na mao.
Ah, pa-picture nga ni <laughs> pabay-abay man niyo sa video.
Oo. Ano ito na Hmm.
<laughs>
Sabay-abay mat video.
Ang balo man na mikos mikos lang yan. <laughs> Pero diyan gito sa bungad.
Ano?
Ang asin niyo, ari pa din. Asin, asin.
So dyan makikita natin si Diding Duralin, yung nakaputing t-shirt.
Pero na ano.
Ito namang tatay ng kina- ikakasal, si Cardo, ay uh, hindi na natulog, sobrang excited na. Dahil pagkahapon ng uh, alas dos ay uh, dadalo siya sa kasal ng kanyang anak.
Tiga. Kayo na yan. Kayo na. Kayo. Oo.
Oo.
Kayo lang an.
Andyan na rin yung uh, lola ng ikakasal, si uh, Nanay P. Uh, gising na rin. Ang nakasalang ngayon ay uh, yung dalawang uh, kawa nasa dulo ay uh, ayan ay bakarita. At ang isang uh, kawa naman yung pangtatlo, ayan naman ay uh, minudo. Kung makikita natin ay uh, nagliwanag na. Kaya't kailangan bilis-bilisan na natin ang pagluto para makahabol tayo sa oras dahil kailangan alas dose ng uh, tanghali ay tapos nang maluto ang lahat. So good luck na lang and uh, best wishes na lang kaya Sir J and Harika.
Pagkalimulot ang pakinis eh, sumulot ako eh. Tapos na sa
Ayos na.
Ito ay uh, pang butter chicken. Ito naman yung uh, uh, chicken cordon bleu. So patapos na ang uh, lutuan. So maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like. Maraming salamat. God bless.